Armed Forces of the Philippines mag-aalay ng payak na pagdiriwang ng Pasko bilang pakikiisa sa mga sinalanta ng kalamidad at katiwalian sa pamahalaan. Radyoman Marjo Domingo sa balita.
Mag-aalay ng payak na pagdiriwang ng Pasko ang Armed Forces of the Philippines bilang pakikiisa sa mga sinalanta ng kalamidad at katiwalian sa pamahalaan. Matatandaan na sunod-sunod na bagyo at malalakas na lindol ang naranasan sa iba't ibang parte ng bansa na nakaapekto sa maraming Pilipino. Ibig sabihin ng payak ay walang aasahang magarbong pagdiriwang ng Pasko sa buong hanay ng sandatahang lakas para sa taong ito. Sa isinagawang flag raising ceremony, gayon din ang send-off para sa mga delegado ng 33rd Southeast Asian Games, inanunsyo ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. na simpleng programa lamang ang kanilang isasagawa, kung saan sa bayan na rin nilang ipagdiriwang ang Pasko at ang kanilang ika-90 anibersaryo. Doon ay magbibigay sila ng parangal sa mga natatanging kawal ng bayan at magsasalo-salo sa isang boodle fight. Ayon pa kay AFP Chief, maaari namang magsagawa ng sariling salo-salo ang mga tanggapan pero hindi na ito pag-iisahin bilang bahagi ng pagtitipid. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Margie Domingo, TatakRMN.